Oh, ayan si Sofia sumama sa bukid kay Nathan. Oh. Oh, ayan, oh. Sumama sa bukid. Ayan, daming ibon, oh. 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 Saan ka pupunta? Andito yung tricycle sa kabila, hindi dyan.
Dito.
Lumagpas ka na. Oh, ayan. Init-init sumama. Bilisan mo't mainit.
Nasindihan yung ano ron, may ano ron eh. May kahoy eh.
Ang kahoy na sindihan.
Hmm.
Ayun, kumuha ng tubig niya sa tricycle. O, kunin mo na. Maya, pagkaluto niyan, magpakulo ka at mag- may dala kong kape. Huwag mo na isara. Halika na. Ayan guys. Umpisa ulit ng saka. Papatubig na kami. Ayan yung aming tubig, oh. Ayan. Mm. Marami tayong bisita sa bukid. Ayun, ang dami. Susum natin ng konti. Ayan. Ayan, marami tayong bisita. Nanginginain. Mga ibon. Oh, ayan na yung ano, yung batang makulit. Sumama pa sa bukid, ang init-init. Mm.